Na lang, kung ganyan talaga si Pam at hindi siya magbabago, then work harder. Bigyan mo siya ng magandang singsing. Bigyan mo siya ulit ng mas maganda pang kasal. Ma-inspire ka para hindi siya ganyan. Kung ganyan talaga siya.
Pag yan si Pam, hindi niya binitawan, yung dalawang baklang dapat sinusunog na sa no? Wala, wala mangyayari sa buhay mo. Actually, isa lang ang dapat mong gawin sa buhay mo. Kung hindi yan gawin ni Pam, kalimutan mo na si Pam.
Usap-usapan ngayon sa social media ang panibagong episode ni na Merck Grey ng Greys Family sa kanilang YouTube channel na may titulong Hiwalay Na. Pagbungad pa lang ng video, makikita na hinahanap ng anak ni Merck ang kanyang nanay na ayon kay Merck, masakit umano sa kanya dahil di niya alam kung paano ipapaliwanag sa anak ang sitwasyon nila ni Pam ngayon. Ibinahagi din ni Merck ang ilang kaganapan nila ni Pam sa Australia, maging ang pamimili nila ng sapatos dito sa ilang mamahaling store. Nagpapabili umano si Pam ng bag na Burberry kay Merck Grey, kaya naman sinunod na lamang di umano ni Merck para walang gulo sa pagitan nilang dalawa. Ibinahagi din ni Merck Grey ang ilang kaganapan sa birthday ng kanyang asawang si Pam Esguerra dahil ayon kay Pam, gusto niyang makasama ang pamilya sa kanyang kaarawan. Muli naman itong humiling kay Merck ng panibagong bag. Naging usap-usapan ngayon ang pagiging magastos di umano ni Pam na isa sa hindi na pagkakasunduan nila ni Merck Grey. Ayon pa sa mga netizens, naiintindihan din nila ang pagiging high maintenance ni Pam dahil sa pagiging independent nito noong dalaga pa siya. Kaya naman dapat umanong intindihin at panindigan ni Merck ang pangako nito kay Pam. May mga netizens din ang tila hindi maintindihan si Pam dahil masyado na umano itong nag-iba. Dahil hinahayaan itong masulsulan ng iba, katulad na lamang ng mga kaibigang si B at si B. Dagdag pa nga ng mga netizens na kapag nagkakaroon umano ng problema ang pamilya, dapat anuman ang mangyari ay lagi pa rin pipiliin na maging kakampi sa bandang huli at pwede namang humingi ng advice sa ibang tao o magulang. Nagsalita na rin si Pam na kanyang nararamdaman dahil ang gusto di umano ni Pam ay magkaroon siya ng boses. Lalo na pagdating sa pinansyal dahil pakiramdam di umano niya ay nanghihingi siya o nanglilimos sa mga pinagtatrabahuan nilang dalawa. Samantala, tila pumagitna naman sa usapin ng kaibigan ni Pam na si B dahil nais umano nitong maayos ang relasyon ni Pam at Merck. Dahil kawawa ang kanilang anak na si Wolf kung sakaling tuluyan nga silang magkakahiwalay. Narito naman nga ang ilang komento ng netizens. I do understand sa hinaing ni Pam, knowing that she's independent before. Pero when you have a baby na kasi, everything will be different. Always choose your son's welfare, Pam. Especially now that he is still a toddler, she needs you more than anything. Being a mother is being selfless. Pag nagjowa ka ng high maintenance, panindigan mo talaga.